Nakipagkita nga itong si Nushi kay Annalyn at dito niya na sinabi ang lahat na buhay itong si Moira at nagpapanggap lang siya bilang Morgana Go at ang totoong Morgana Go ay siya. Sinabi pa ni Nushi na pumayag siya dahil sa gusto nila ng kanyang mama. Pero dahil hindi naman sinunod ni Moira ang kanilang kasunduan at kay Zoe napunta ang share, kaya naman kailangan niya nang matapos ang pagpapanggap nitong si Moira dahil niloko lang rin naman siya. Sa una nga ay hindi makapaniwala itong si Annalyn. Habang nag-uusap naman sila ay may dumating na mga lalaki para tapusin na itong si Nushi at Annalyn, pero sinabihan niya agad ang mga lalaki na kung magkano ang binayad sa kanila ni Moira at dodoblehin niya ito. Pumayag naman ang mga lalaki kaya palalabasin nila na wala na talaga itong si Nushi. Pero sinabi ni Nushi na ibibigay niya lang ang perang gusto nila kapag tinawagan nila si Moira at sinabing natuluyan na siya. Kaya habang nakikinig si Nushi at Annalyn, tumawag ang lalaki kay Moira at sinabing wala na ito. Kaya paniwalang paniwala naman itong si Moira at masayang masaya na wala na itong si Nushi, pero hindi niya alam ay naisahan lang pala siya. Narinig naman ni Zoe ang pag-uusap nila Moira kaya nasabi niyang nag-utos pala ito para tuluyan itong si Nushi. Pero sinabi ni Moira na masisira ang plano nila kapag buhay pa itong si Nushi dahil malalaman ng totoo na siya ang tunay na Morgana Go. Kaya sinabi ni Moira na wala na ngayon si Morgana Go, kaya magpakasaya na sila dahil tagumpay ang plano nila at wala nang makakapagsabi ng totoo. Samantala, nagkunwari naman itong si Carlos na may masakit sa kanya, kaya nasabi ng pulis na sandali lang at tatawag siya ng nurse. Nakakuha naman ng pagkakataon itong si Carlos na saktan itong pulis at nakatakas na naman siya. Sa mismong party nga siya pupunta. Sa ball naman ay pinakilala na ni Moira ang kanyang pamangkin na CEO ng Apex at ito ay si Zoe. Masaya namang lumabas itong si Zoe pero dumating naman itong si Annalyn at sinabing tigilan na ang pagpapanggap nito dahil alam niya na naninakaw lang nito ang identity ng kanyang kapatid at siya ay si Moira. Kaya naman nagulat ang lahat, pero pagdadahilan ni Moira na ilang beses niya nang napatunayan na siya ay si Morgana Go. Pero dumating naman itong si Giselle at sinabi niya natigilan na ni Moira ang kanyang fantasy dahil meron siyang katibayan na magpapatunay na siya talaga si Moira. Pinakalat na nga sa mga bisita ang print na magpapatunay na ito talaga si Moira.
Dagdag pa nito, ang isang magpapabagsak kay Moira at Zoe ay ipapalabas sa mismong ball ang video na walang kasalanan si Annalyn sa nangyari kay Dr. Carlos dahil ito talagang si Moira ang may kasalanan. Kaya nga napanood ng lahat ang ginawa nitong si Moira, kaya wala na siyang takas at sa kulungan na ang bagsak nilang pamilya. Pero dahil buhay pa si Carlos at nakatakas, kaya hindi sila pwedeng magpakampante dahil meron na naman itong gagawing hindi maganda sa ball. Yan nga ang mga exciting part na dapat nating abangan bukas sa Abot Kamay na Pangarap.